At dahil nga sobrang dumi na ng grab box ng anak ko, kaya naisipan kong linisin. O diba, sinipag ang inyong tinderang nakakaloka. <laughs> Biruin mo ang sipag bumiyahe ng anak ko, diba? Pero tamad maglinis ng kanyang mga gamit. O diba, saan ka pa, diba? Nakakaloka.
<laughs> Biruin mo, 3 years nang nag-grab yung anak ko, kaya 3 years ko na rin na pinaghihirapang linisin ang kanyang grab box kasi imbes na green, nagiging kulay uling. O diba? Hindi ka ba naman maloka?
<laughs> At dahil nga bayaning nanay tayo, kaya tayo na lang ang magkusang gagawa na dapat sana ay anak natin ang gumagawa. O diba, te? <laughs> Malay mo isang araw may rebulto na tayo, diba, sa tabi ni Jose Rizal. <laughs> Ewan ko ba naman sa mundong ibabaw na ito ay talaga naman pagkananay ka ay umiiral ang pagiging super nanay na, super tatay pa, o diba?
<laughs> Kasi pag nanay tayo, di ba, hindi natin matiis kung ano yung mga kalat ng ating mga anak o dumi nila. O di ba, sinong relate dyan ng aking mga kananay? Itaas ang kamay at iwagayway. <laughs>
O diba, appear tayo. Sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko sa pag-brush ng grab box ng anak ko. Kaya nag-sex bomb, sex bomb ako.
<laughs> Ang hirap nga naman talaga maging nanay, no? Kasi kahit nasabihin natin sa sarili natin na hayaan natin sila, lalo na't malalaki na sila. Pero pag meron tayong mga bagay na nakikita natin sa kanila na imbes na magkusa silang gawin ay hindi nila ginagawa, ay napipilitan tayong gawin, 'di ba? Kasi nga, 'di ba nga, nanay nga tayo, kaya hindi natin matiis. Pero bakit nga ba kaya ganun yung buhay, no? Kasi tayong mga magulang, hindi natin kayang tiisin ang ating mga anak, kahit nasa mga maliliit na mga bagay lang. Pero bakit kaya ang mga anak natin, kayang-kayang tiisin ang mga magulang, di ba? Kaya kung minsan naiisip natin, unfair ang buhay, di ba? Hindi patas ba, di ba? Nakakaloka. <laughs> Pero nga dahil nga magulang nga tayo, ay kayang-kaya natin tiisin lahat yan para sa mga anak. Kaya anuman pasakit na ibigay sa atin ng mga anak, ay kayang-kaya natin yan tiisin para sa kanila, di ba? Kaya nga tayo lumalaban, di ba, sa mga pagsubok sa buhay. Kasi para sa kanila ang lagi nating iniisip, mga magulang. Ay nako, nakakaloka talaga maging magulang, te. <laughs> Kaya kung ako sa'yo, te, magmadre na lang ako. <laughs> Kasi ako, kung alam ko lang na ganito kahirap maging nanay noon pa, ay sana nagmadre na lang ako. O, diba? Hindi sana ako nahihirapan ng ganito, te. <laughs>